Dahilan, ah, bigyan daw nga po kami ng ano ng ng lupa o yung mga anak po namin pag-aaralin ng walang bayad. Sa ngayon naman po na sa nakikita po namin na ngayon ay hanggang ngayon ay wala pa pong naiibigay sa aming ano, wala pa pong nakikita kami na inabigyan ng yung mga pangako nila.
Yung sinasabing lupa na ibibigay sa inyo, may napabigay na ba sa inyo lupa?
Wala po.
Yung pagpapaaral sa inyong mga anak?
Wala din po.
Ah, yung pagkain, nabibigyan ba kayo ng pagkain?
Hindi po.
Kami pa po ang nakakapagbigay.
Kayo pa ang ano?
Kami pa po ang nakakapagbigay.
Ano mga binibigyan niyo pagkain dito sa mga kasamahan niyo?
Bigas po, manok, pera, mga gulayin. Yan po ang mga kinukuha sa amin.
Kung sakali po't dumaan sa inyong lugar ang isang grupo ng mga N P A, ano po ba ang mga nagaganap na mga, halimbawa, mga sinyasan ninyo o ano pa mang mga bagay-bagay na nangyayari?
Ah, pakiulit po.
Pag halimbawa po't dumadaan sa inyong lugar ang isang grupo ng mga N P A, ano po ang mga palatandaan o na nangyayari at eh, ano po ang mga dapat ninyong sunding alituntunin sa kanilang pagdaan?
Ah, pag nadaan po sila sa amin, ang grupo ng N P A, sa aming barangay, kumo kilala po namin, ah, sa akin muna po sila lalapit. Paglapit sa akin, ipaiipon ng mga tao, bibigyan daw nila ng mga pag-aaral. Oh, iipunin ko naman po yun, yung lahat ng kaisa sa kanila. Tapos bibigyan po ng pag-aaral. Matapos po bigyan ng pag-aaral, bibigyan po halimbawa ng hihingi sila ng kaunting tulong, parang bayad do sa kanilang pagtuturo. Yun naman po ang hinihingi lang doon, yung kakayanan namin. Minsan po may magbibigay ng salapi, may magbibigay ng piso, magbibigay ng dalawang piso hanggang lima, yung mataas-taas ang antas ng kabuhayan hanggang limang piso. Yun po ang inaano nila. Tapos ang mga sila po'y titigil sa aming barangay ng mga dalawa hanggang tatlong araw na pakain namin yun. Pag alis po nila, yun, basta ang iniiwan sa aming salita, mag-iingatan niya kayo sa militar. Huwag niyo sasabihin na kami ay galing dito. Dahil pag sinabi niyo, tiyak, dali kayo. Kaya po nananatiling kami nananahimik. Ngayon, matap yung mayroon pa po silang ibibigay sa aming mga gawain, ipagpatuloy ninyo ang pagpaparami. Ganyan tayo para madalian tayong magkaroon ng tagumpay. Para yung mga, mga hinahangad natin, yung mga mithiin natin ay makamit na natin. Dahil diyan lang anya tayo makakaroon, mga, diyan lang anya matutugunan namin ang kahilingan ninyo, ang tayo ay magkaroon ng demokrasya.